Pasig. Nakakataba po ng puso. Mga Pasigueño, handa na ba kayo? Nasaan po ang mga taga Barangay Palatiw? Nasaan po ang mga taga Barangay Pinagbuhatan? Nasaan ang mga taga iba pang barangay? Nasaan ang mga kahit anong sabihin ko, sisigaw? Grabe talaga ang mga Pasigueño. Binabati ko rin yung mga nakatayo sa truck po natin. Nakikita ko si Ma'am Shalani nandyan po. Teka, huwag kayong tatalon ha. Baka masira yung truck. Singilin po ako ng may-ari. Mga market pep na kasama po natin, mga seniors po. Yung mga nasa likod ng stage. Kahit ako may tao eh. At syempre, hindi po natin pwede kalimutan ang mga kaibigan natin na nasa upper box, super upper box. Kamustahin niyo kami kay Lord, ha? Ang taas na eh. Ano, nasan po? Nasaan ba po sila? Nandun sa pinakadulo, naririnig niyo ba kami? Kung hindi niyo po ako naririnig, kumaway po kayo. Ah, hindi nila ako naririnig. Maraming salamat. Yung mga nandito sa harapan, yung mga nakaupo sa... Talaga naman. Mami Lovely, Daddy Bert, magandang gabi po sa inyo.